welcome sa akin YouTube channel ako sa Daraitan Tanay magluluto ako guys ng pansi bihon kasi may bagyo dito sa Tanay taong ko guys sardinas oh, so, nabutan kami dito guys ng bagyo sa Tanay babakasyon kami dito maulan guys, so, maulan na morning ito so, na okay guys. Ang pansin. sa so may ano, kawari. Ang may ano, ang tika. Lagay ng na sa bawang. Bawang. Bawang, bawang. Next natin yung sibuyas sibuyas, sibuyas. Next na natin guys yung gulay. Karot. Pinas lang tahog ko guys kasi walang ano dito sa probinsya. Meron kayo pagbili ng ang sahong. Ayan na tingat Ang gulay. Simpleng pansit. Sa mga pansit. Ayan.

Ito'y guys, oh. Na, ang bilis lang makaluto. Apoy. Kahoy kasi. masarap eh, sarap sa kahoy, guys. Bilis lang maluto. Ngayon dito sa probinsya, Panay. Narait naman Panay. Maka kung ano, land guys, lagay ko na guys yung bihon ito yung bihon bihon lagay ko na ang bihon So guys, luto na yung aking pansit. Bihon. Pwede na kumain guys. Pansit bihon. Luto na ito guys, ang aking pansit bihon. Kain tayo. Good morning sa inyong lahat. Salamat sa inyong panunood ng aking video. And pansit guys. Ang sarap guys. Ito na ito guys, ang aking pansit. Pansit. Bihon. Pansit dihon sa maulang panahon. Thank you for watching guys. Thank you for watching. God bless